Naisip mo na ba ang tungkol sa hinaharap? Ano kaya ang mangyayari sa ating mundo? Paano ang ating mga pamilya? Natural lang na mag-isip tungkol sa kung ano ang naghihintay sa atin. Simula pa nung unang panahon, hinahanap ng mga tao ang mga kasagutan tungkol sa hinaharap. Hinahangad natin ang katiyakan at pag-asa, lalo na sa panahon ng mga pagsubok. Kaya naman nakakaakit ang ideya ng propesya. Nagbibigay ito ng sulyap sa mga bagay na hindi pa natin alam at nagbibigay ng gabay sa ating buhay. Sa buong kasaysayan, ipinapaalam ng Diyos ang kanyang mga plano at layunin sa pamamagitan ng mga propeta at mensahero. Ang kanilang mga salita ay nagbibigay ng kapanatagan, lakas ng loob, at direksyon para sa mga naghahanap ng kanyang kalooban. Sa maraming relihiyon at paniniwala, ang propesya ay may espesyal na lugar. Ito ay isang konsepto na nag-ugnay sa atin sa isang mas mataas na pangyarihan, nagbibigay ng direksyon at kahulugan sa ating mga buhay. Ito ang ideya na ang Diyos, o isang mas mataas na kapangyarihan, ay maaring makipag-usap sa sangkatauhan na nagpapakita ng sulyap sa kung ano ang darating. Ang mga mensaheng ito ay nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa na nagpapalakas ng ating pananampalataya at pagtitiwala. Ang mga mensaheng ito ay maaring dumating sa maraming anyo, sa pamamagitan ng mga panaginip, pangitain, o sa pamamagitan ng salita. Ang bawat anyo ay may sariling kahalagahan at paraan ng pag-abot sa ating mga puso at isipan. Ang Biblia, halimbawa, ay puno ng mga propesya. Ang ilan ay natupad na noong unang panahon, ang iba naman ay nagaganap pa rin sa ating panahon. Ang mga propesyang ito ay nagbibigay ng patnubay at liwanag sa ating landas na nagpapakita ng plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Ang mga propesyang ito ay hindi para takutin tayo kundi para ihanda tayo, para gabayan tayo tungo sa mas magandang kinabukasan. Ang mga ito ay nagbibigay ng direksyon at pag-asa na nagpapalakas ng ating loob sa harap ng mga pagsubok at hamon ng buhay. Ang propesya ay parang isang sulat mula sa isang mapagmahal na magulang na nagbabahagi ng kanilang puso at pag-asa para sa kanilang mga anak. Ito ay isang paalala na hindi tayo nag-iisa, na mayroong isang mas mataas na kapangyarihan na nagmamalasakit at nagmamahal sa atin. Ito ay isang mensahe ng pagmamahal, gabay at higit sa lahat, pag-asa. Ang mga propesya ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas na nagtutulak sa atin na magpatuloy at magtiwala sa plano ng Diyos para sa ating buhay. Isa sa mga kilalang propesya ay nagsasalita tungkol sa panahon ng kapayapaan at pagkakaisa sa mundo. Ang mga propesyang ito ay nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa maraming tao sa buong mundo.
Ang mga ito ay hindi lamang mga salita kundi mga pangako ng isang mas maliwanag na hinaharap. Isinulat ni Propeta Isaias ang tungkol sa panahon kung kailan ang mga bansa ay gagawin ang kanilang mga espada na mga araro at hindi na mag-aaral ng digmaan. Isaias 2:4. Ito ay isang napakagandang imahe ng pagbabago mula sa karahasan patungo sa kapayapaan, mula sa pagkawasak patungo sa paglikha. Ang mga espada, na simbolo ng digmaan, ay magiging mga araro, na simbolo ng buhay at pag-unlad. Isipin ang isang mundo na walang tunggalian, kung saan ang mga pagkaiba ay nare-resolba sa pamamagitan ng pag-unawa at dialogo. Sa halip na labanan, ang mga tao ay magtutulungan upang makahanap ng mga solusyon na makikinabang sa lahat. Ang dialogo at pag-unawa ay magiging susi sa pagresolba ng mga hidwaan. Ang propesyang ito ay naglalarawan ng isang nabagong mundo, kung saan ang kapayapaan ang nangungunang hari. Ang bawat isa ay mamumuhay na may pagkakaisa at paggalang sa isa't isa. Ang mga simbolo ng kapayapaan ay magiging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay, at ang bawat isa ay magiging tagapagtaguyod ng kapayapaan. Ang isa pang makapangyarihang propesiya ay nagsasalita tungkol sa panahon ng pagpapagaling at pagpapanumbalik. Ang mundo ay muling mabubuo at ang mga sugat ng nakaraan ay maghihilom. Ang kalikasan ay muling sisigla, at ang mga tao ay magkakaisa upang alagaan ang ating planeta. Sumulat si Propeta Joel tungkol sa panahon kung kailan ibubuhos ng Diyos ang kanyang espiritu sa lahat ng tao, at ang inyong mga anak na lalaki at babae ay manghuhula. Joel 28. Ang Espiritu ng Diyos ay magbibigay ng bagong pananaw at karunungan sa lahat, at ang bawat isa ay magkakaroon ng kakayahang magpropesiya at magbahagi ng kanilang mga pangitain para sa hinaharap. Ang mga pangakong ito ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas sa ating lahat. Nakikita natin ang mga sulyap sa mga propesyang ito na natutupad kahit ngayon. Ang mga sinaunang salita at pangitain ay tila nagkakaroon ng bagong kahulugan sa ating kasalukuyang panahon. Ang mga propesya na minsang itinuturing na mga kwento lamang ay nagiging mga gabay sa ating mga aksyon at desisyon. Sa buong mundo, ang mga tao ay nagtatrabaho para sa kapayapaan, nagtatayo ng mga tulay ng pagkakaunawaan sa iba't ibang kultura at relihiyon. Ang mga pagkakaibang minsang nagdulot ng hidwaan ay nagiging mga pagkakataon para sa pagkatuto at pagkakaisa. Ang mga leader ng komunidad at mga individual ay nagsusumikap na magtulungan, na naglalayong lumikha ng isang mas maayos at mapayapang mundo. May lumalaking kamalayan sa ating pagkakaugnay-ugnay, isang pagkilala na tayong lahat ay bahagi ng isang pandaigdigang pamilya.
Ang teknolohiya at komunikasyon ay nagbubukas ng mga bagong daan para sa pakikipag-ugnayan at kooperasyon. Ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ay nagkakaroon ng pagkakataon na magbahagi ng kanilang mga kwento at karanasan na nagdudulot ng mas malalim na pag-unawa at respeto sa isa't isa. Nakikita rin natin ang pagbuhos ng habag at pagkabukas palad habang ang mga individual at komunidad ay nagsasama-sama upang tulungan ang mga nangangailangan. Ang mga simpleng gawa ng kabaitan ay nagiging mga inspirasyon para sa iba na nagpapakita na ang bawat isa ay may kakayahang magdulot ng positibong pagbabago. Ang mga organisasyon at mga boluntaryo ay walang sawang naglilingkod na nagdadala ng pag-asa at kaginhawaan sa mga nangangailangan. Mula sa mga natural na sakuna hanggang sa mga personal na problema, ang mga tao ay nag-aabot ng tulong na nagpapakita ng kapangyarihan ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang mga komunidad ay nagtitipon-tipon upang magbigay ng suporta na nagpapakita na sa kabila ng mga pagsubok, ang diwa ng bayanihan at pagkakaisa ay buhay na buhay. Ang mga kwento ng pagtutulungan at sakripisyo ay nagbibigay inspirasyon sa marami na magpatuloy sa kanilang mga adhikain. Ang mga gawa ng kabaitan, malaki man o maliit, ay mga tanda ng pag-asa, mga paalala na kahit sa gitna ng mga hamon, ang pag-ibig ng Diyos ay gumagawa sa ating mundo. Ang bawat maliit na aksyon ng kabutihan ay nagdudulot ng liwanag sa kadiliman, na nagpapakita na ang pag-asa ay laging nandiyan. Ang mga simpleng ngiti, mga salita ng pag-aliw at mga gawa ng kabutihan ay nagiging mga simbolo ng pag-asa at pagmamahal na nag-ugnay sa ating lahat. Bahagi 5, Isang habi ng pag-asa, ang pangako ng isang mas magandang kinabukasan. Ang mga propesya tungkol sa hinaharap ay hindi lamang mga hula, ang mga ito ay mga pangako. Ang mga ito ay katiyakan mula sa Diyos na Siya ay may plano, at ang kanyang plano ay mabuti. Ipinapaalala nila sa atin na kahit na tila hindi tiyak ang buhay, maaari tayong kumapit sa pag-asa. Tulad ng isang tapiserya na binubuo ng maraming iba't ibang mga sinulid, gayon din ang hinaharap na hinabi ng kamay ng Diyos. Ang bawat gawa ng kabaitan, bawat hakbang tungo sa kapayapaan, bawat sandali ng pananampalataya, ay nakakatulong sa magandang larawan na nililikha ng Diyos. Bahagi 6, ang kapangyarihan ng pananampalataya sa panahon ng kawalan ng katiyakan. Madaling panghinaan ng loob kapag nakikita natin ang napakaraming sakit at pagdurusa sa mundo. Ngunit ipinapaalala sa atin ng mga propesiya na ituon ang ating mga mata sa Diyos, na magtiwala sa kanyang mga pangako, kahit na hindi natin lubos na naunawaan ang kanyang mga pamamaraan. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pagwawalang bahala sa mga katotohanan ng mundo. Ito ay tungkol sa pagpili na maniwala sa isang mas magandang bukas kahit na nahaharap sa mga hamon. Ito ay tungkol sa pagkapit sa pag-asa na ang Diyos ay may kontrol pa rin at ginagawa niya ang lahat ng bagay para sa ikabubuti.
Bahagi 7, Pagyakap sa paglalakbay ng may lakas ng loob at tiwala. Ang paglalakbay tungo sa katuparan ng mga propesyang ito ay hindi laging madali. Magkakaroon ng mga hamon at mga pagsubok sa daan, ngunit maaari nating harapin ang hinaharap ng may lakas ng loob. Nalalaman na ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang ng daan. Tulad ng isang hardinero na nag-aalaga sa kanyang hardin ng may pag-iingat at pasensya, gayon din dapat nating pangalagaan ang ating sariling mga puso at isipan, pagyamanin ang pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal. Kapag tayo ay nakatuon sa mabuti, kapag pinili nating makita ang pinakamabuti sa iba, tayo ay nagiging bahagi ng solusyon na nag-aambag sa positibong pagbabago ng ating mundo. Bahagi 8, Pamumuhay na umaasa sa kabutihan ng Diyos. Ang pamumuhay ng may pag-asa ay hindi tungkol sa pagiging pasibo. Ito ay tungkol sa aktibong pakikilahok sa paglikha ng hinaharap na ating inaasam. Ito ay tungkol sa pagiging isang mapagkukunan ng liwanag at pagmamahal sa isang mundong lubos na nangangailangan nito. Araw-araw, mayroon tayong pagkakataon na gumawa ng mga pagpipilian na naayon sa puso ng Diyos, mga pagpipilian na nagpapakita ng kanyang pagmamahal, habag, at katarungan. Kapag namumuhay tayo na may ganitong uri ng pananampalatayang umaasa, binubuksan natin ang ating sarili sa mga pagpapala at himala na inihanda ng Diyos para sa atin. Bahagi 9, isang kinabukasan na puno ng pag-asa. Ang mga propesya tungkol sa hinaharap ay nag-aalok sa atin ng higit pa sa isang sulyap sa kung ano ang darating. Nag-aalok sila sa atin ng pag-asa. Ipinapaalala nila sa atin na hindi tayo nag-iisa, na ang Diyos ay kasama natin, at Siya ay may magandang plano para sa ating buhay at para sa mundo. Yakapin natin ang hinaharap ng may lakas ng loob, pananampalataya at pag-asa, nalalaman na ginagawa ng Diyos ang lahat ng bagay para sa ikabuti, at na ang kanyang mga pangako ay matutupad sa kanyang perpektong panahon.